Hello mga mare! Welcome to my mini vlog! Maaga na naman tayo nagising ngayon mga mare kasi merong activity sa school ang dalawang boys ko. Ngayon nga ay kanilang English Week celebration. Kaya magkakaroon sila ngayon ng book rally. Kaya for the gawa ng placard ang mami. Kaya naman dali-dali na itong binihisa ang makulit na bata. Buti na lang at yung maliliit lang ang pinag-require na mag-costume. Kung hindi ay mamumroblema pa sana ako nang susuotin itong si kuya kasi wala nang magkasya sa kaniyang costume dito sa bahay. Kaya naman tuwang-tuwa itong maliit sa kanyang costume. Ito nga yung costume niya dati nung last birthday niya. Kaya nakatipid na naman ang mami na tuwang-tuwa. Dali-dali na nga kaming umalis at pumunta sa school. At tingnan nyo naman iring ina, yagyag na at anong dami na namang bit-bit. Gayon yata talaga ang lahat ng mga nanay nagapakahirap sa buhay. Huy! Lahat na yata ng pwedeng bit-bitin ay dadalhin, lalo na kung may sasakyan naman. Yun lang nga ni talagang advantage kapag may sasakyan. Kasi hindi mo pipiliin kung ano ang bibit-bitin mo, mabigat man yan o magaan. Dali-dali na naman kami mga mare kasi as usual late na naman. Buti na lang at hindi pa naman nagasimula pero ang mga kaklase ni Kyrie ay nasa stage na, nagapictura. Kaya laking pasalamat ko at kahit pa paano ay nakaabot si Bibi. At pagkatapos nga ni magpicturan ay bumalik na muna ang mga magkakaklase sa kanilang classroom. Doon na nga muna nagtigil dahil ang mga ito ay napakakulit at napakaliliit. Lalo na't maiinit ang kanilang suot ay baka bago pa magsimula ay naliligo na yung mga yan ng pawis. Ganun na yata talaga ang mga bata ngayon. Parang mga kitikiti at hindi mapakali. Pero in fairness, itong mga batang ito naman ay napakababait at masusunurin. Dahil tuwing lunch nga ay nandini ako at nagapakain kay Kyrie ay nakikita ko kung paano sumunod kay teacher nila. Nakakatuwa at makikita mo yung improvement sa attitude at sa studies nila. Kaya naman ngayong English Week ay talagang ang dami nilang activities na ginawa. Pero sa dami-dami na ng Literacy Week na na-attendan ko din, mula pa sa panganay ko ay ngayon lang ako mas tinamaan. Mahigit isang dekada na nga ni akong na-attend din at nakita ko kung paano sobrang pinahahalagahan at pilit na pinapaunawa sa mga bata ang kahalagahan ng pagbabasa. Kaya ako talaga mga mara ay nakakonsensya kasi palibasa ay ako hindi mahilig magbasa. Ang binabasa ko lang talaga ay yung mga kailangang basahin. Kaya naman yung mga anak ko ay lumaki na hindi talaga masyadong nagbabasa. Lagi kasi akong busy at ang hilig mag-multitask kaya feeling ko ay sayang sa oras. Pero ngayon ko napatunayan na sayang pala. Dapat pala ay naturuan ko silang magbasa ng mas maaga. Kaya grabe talaga yung realization ko ngayon mga mare. Talagang tinamaan ako ng sobra. Ang hirap pala talaga maging nanay, hindi mo alam kung anong uunahin mo. Yun bang pagkita ng pera o yung pagtuturo sa kanila? Ang gusto lang naman natin ay magkaroon sila ng magandang future. Kaya naman hindi ko alam kung paano ako magme-make up sa aking na-miss na mga pagkakataon. Pero nagpapasalamat pa rin ako kasi at least paano ngayon natauhan na ako. May pagkakataon pa para maitama ang pagkakamali ko.
Marami-raming oras ang kailangan ko ngayong ituon sa kanila. Lalo na dun sa grade six ko na malapit ng mag-grade seven. Kailangan ko siyang turuan para pag nag-grade seven ay hindi siya mahirapan, lalo na't bago na ang school.
Kailangan kaya
Kaya ang future talaga ng mga batang ito ay nakabase din sa ating mga magulang nila.
kailangan
Kailangan piliin natin yung mga tamang desisyon kasi doon nakasalalay yung magiging future nila.
kasi
Kaya bawat desisyon ay dapat napag-isipan din nating mabuti kung ano bang mas makakalamang, yung ikabubuti ba or ikasasama nila. At iyan na nga, kanya-kanya ng chant ang mga bata. At pagkatapos ay bumalik na sila sa loob para sa next program.
at
Merong magbubook endorsement at saka storytelling. At may mga guest speaker na magsasalita din.
at nag
Umpisa na nga agad ang program at unang nagsalita at nagbigay ng mensahe ay itong si Teacher Baby. At talaga namang tumagos sa akin ang kanyang mga sinabi.
at
May mga shinare kasi siyang tips na ginawa niya bilang nanay at naging effective para sa mga anak niya at isinare niya sa amin.
may ginawa para
Ganun din dito kay Attorney Mara ay marami rin talaga akong natutunan.
ganun
Hindi din daw siya avid reader at nung college lang siya nag-umpisa na mahilig magbasa.
hindi
Kaya naman sinigurado niya na yung mga anak niya ay mamulat at maging mahilig basa habang bata pa.
mag at
Dahil nga sa sobrang feeling ko ay ang dami kong na-miss na mga pagkakataon ay eto, dumiretso na agad ako sa bookstore para tumingin ng pwedeng mabasa namin ng mga anak ko.
number one
Kasi na tip na binigay sa amin ni Teacher Baby ay dapat daw maraming book sa paligid.
mag
Maglagay daw sa lahat ng parte ng bahay. Para wala siyang choice magbasa ng magbasa kasi lagi niya itong nakikita.
para at sa kaya.
Kaya super thank you talaga sa mga speakers na nagpamulat sa akin ngayong araw na ito. Yun lang mga mare. Bye!